Alex, nangyari na ba sa'yo yun na pagkatapos niyo mag-break, sumasama ka pa din dun sa ex-girlfriend mo kahit meron na siyang iba?
Hindi naman, siyempre nakaka ah, respeto na rin doon sa lalaki.
Hindi naman. So never pa nangyari yon. Eh, kay Clomar.
Ang tanong ko, kasi sinabi nga doon sa ano, bakit, bakit mo pa rin minamahal? Anong meron ba sa kanya?
Yun.
Siguro kasi kahit na alam ko naman na hindi niya na-appreciate ginagawa ko, masaya ako kasi alam ko binibigay ko kung yung, ano yung nararamdaman ko talaga para sa kanya.
Ah.
Isa rin sa mga <laughs> pilit nagko-convince dito kay Clomar na mag-move on ay ang kanyang kabarkadang si Christian C. Christian, tulungan mo nga kami dito na i-convince ang iyong kaibigan. Hi, Christian!
Tawag dyan. Yan.
Hi, Christian! Magandang gabi sa'yo. Welcome sa Love Hotline. Christian, gaano na ba kayo katagal na magkakilala at magkaibigan itong si Clomar?
Hmm, mag-iisang taon na rin po.
Mag-iisang taon na. Ano yung mga na-witness mo dito sa relasyon ni Clomar at saka ni Mitch?
Hmm, nakikita ko po yung todong effort ni Clomar para kay Mitch, pero minsan no, parang baliwala lang po yung ginagawa ni Clomar para kay Mitch.
Mm-mm. Para kay Mitch.
Okay.
So nakikita mo rin siya, na-experience mo din.
Ganyan ba siya sa mga girlfriends niya na iba?
Hindi po, tingin ko po parang kay Mitch po kasi parang mahal na mahal niya kasi unang kita niya pa lang daw, parang may something na daw.
So na head over heels itong si Clomar sa tingin mo dito kay Mitch.
Ah, ayun.
Alam mo, Clomar, nakatanggap kami ng message mula dito kay Mitch. Sabi niya, eto na nga daw, babaero ka daw.
Sabi niya lang babae, pero alam naman nila, nakikita na, pinapakita ko naman sa kanya kung na siya lang yung babae ko.
Hmm.
Kasi
Mm-mm.
Okay.
nakikita niya naman sa Facebook, nakikita niya sa mga Facebook ko may mga babae. Pero sabi ko, mga kaibigan ko lang yun.
Mm. Eh bakit kayo, sino nagpo-post nun?
Marami po.
Oo nga.
Ng mga pictures ng mga babae?
Hindi kasi ano lang po, ni, parang nirereto ko lang po sa kanila, sa mga barkada ko. Sabi ko, opo.
Nirereto mo sa mga barkada. Eh, ba't ikaw ang katabi kung nirereto mo pala?
Pinopost, pinopost mo?
Ay, hindi po, yung katabi ko lang po noon, yung ex ko. Yung kilala niya naman po yun.
Eh, doon sa pag-post mo ng picture, parang nakalagay pa doon sa ano, ano na, ito oh, merong gusto sa akin.
Yung, ano po yun, nag-away lang po kami. Parang sinusubukan ko kung ano yung magiging reaction niya. Kung,
Ayun.
Ayun. So, tama ako ng feeling. Sabi ko, oh, bakit gumaganon?
Gumanti lang.
So, yon. Parang, ang, ang dating ba parang pinagsiselos mo din siya? Or gusto mo makita yung reaction niya kung meron kang kasama sa ibang picture, sa, na, na iba sa picture na pinost mo?
opo, kung, kung, opo. Kasi parang lagi na lang ako yung nakakita ng gano'n. Paano naman kung ako yung ma- makita niya ng gano'n? Ano maramdaman niya?
Ano mararamdaman niya?
Parang,
So, tinetest mo
Isang beses lang yun. Oo.
opo,
siya.
Isang beses lang ba yun?
opo.
Oo.
Isang beses lang po yun yung pinush. Tapos yung iba po, yung mga kaibigan ko na lang po yun.
Okay.
Hmm. Sige. In-invite namin si Mitch dito sa Love Hotline pero di siya nakarating uh, dahil nasa ospital ang kanyang lola.
Opo.
Clomar, mag-heart to heart nga tayo. Sa ngayon, ano ang totoong nararamdaman mo para kay Mitch?
Ano po, mahal ko po siya pero natatakot na po ako na Gawin, baka pag nagbalikan ulit, ganun na naman po ulit yung gawin niya sa akin. Parang nagsasayang na lang po ako ng opo.
Oras so, at effort, ano?
Opo. Parang kung sa iba ko ba to ginawa, siguro may babalik sa akin. Pero pagdating sa akin, parang wala lang eh.
Mm-mm.
Parang ganun po lang.
Pero di ba sinasabi nila, Alex, kapag mahal mo daw walang pero o walang hindi?
Mm. Pero, <laughs> pero meron dapat.
Mm-mm. Sige.